Darating din yung oras na magiging sikat ako. Yung tipong pag nagbablog ako na ganito, di na ako nahihiya. Tapos yung mga tao, kilala na ako. Tapos tatawagin nila yung pangalan ko, "Oy, Jonas!" Alam niyo yun, guys nyo, yung mga sa vlogger, hindi sila nahihiya mag-video, tapos kilalang kilala na sila sa lugar nila. Yung tinatawag na sila ng mga tao, nagpapapicture na sila, nanghihingi ng sticker, or kung ano mang pwedeng hingin na bagay mula sa kanila. Magiging sikat din tayo, guys. Pero naintindihan ko na ngayon, wala pa talaga silang pakialam sa akin. Kasi nga hindi pa naman nila ako kilala eh. Diba? Hindi pa nila ako kilala kaya wala pa silang pakialam sa akin. Pero darating din yung oras na makikilala nila ako. Nahihiya pa rin kasi ako eh. Pero okay lang yun. Meron na ba na mga nakakakilala sa akin? Tinatawag-tawag nila ako, mga nakakanood. Pero ganun talaga sa simula eh. Konti pa lang. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa dumami na makakilala sa atin. Tapos sikat na tayo sa buong baryo, sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Sa una talaga, tayo palang maniniwala sa sarili natin.